Minumura niya ako? Hindi, minumura niya ako kanina. Bakit?
Problema ka ba?
Ano problema?
Nagbabastos ka eh.
Paano naging bastos?
Ano binabastos yung ano ko?
Sino?
Binan ko.
Paano ko binastos?
Ha?
Paano ko binastos?
Good afternoon po sa inyo, Sir Gilbert Castillo.
Good afternoon po.
Bakit po kayo sinuntok nitong nireklamo nyo? And by the way, sir, ano po ba yung pangalan ng OIC Marshal?
Raul Badrina po, sir. Bali po, nagtitinda po ako dun sa plaza po. Bali, tumigil po sila dun sa tapat ng tindahan ko, kabilang kalsada po sila. Nakikita ko po na tinuturo niya ako dun sa hipag niya na ito yung tindahan ko. Tapos, pinagmumura po ako ng hipag niya. So, hindi ko po pinansin yun dahil may customer po ako nung oras na yon. After po noon, pumasok na po sila dun sa opisina niya sa Marshall. Siguro after 15 minutes o 10 minutes, lumabas po sila. Ginawa ko po, lumapit po ako pero hindi po ako tumawid ng kalsada para tanungin bakit ako minumura ng hipag niya. So after po noon, lumapit po silang dalawa sa akin. Ang sabi sa akin, ano daw, bastos daw po ako, binastos ko po daw yung biyenan niya na wala naman po talagang pambabastos na naganap. After po noon, bigla na lang po niya ako sinuntok.
Yung nangyayari bang event na ba to, sir, yung pagsuntok sa inyo, sir, sa public ba, sir?
Yes po, sa publiko po. Naka-duty po siya nung araw na yon at suit-suit niya po yung ID niya bilang isang assistant OIC Marshal.
Sir Gilbert, ano po ba yung kiniklaim ba nila? Ano po ba yung pinag-awayan no dun, sir? Kung bakit, sir, nagsasabi na parang binabastos yun? Ano po ba yung content nun?
Bale, last February po, yung hipag niyang kasama niya sa video, pinasaringan po ako niyan sa Facebook, sa note. Wala naman pong pangalan yon, pero alam ko na ako yung tinutukoy niya. So, walang pangalan. Ang ginawa ko po, sir, nagpasaring din po ako. Hanggang sa nagpasaring po kami ng palitan ng pasaring siguro mga ilang araw din. So, wala din mga pangalan po yun, ha. Napikon siguro, napikon, talaga napikon po yung hipag niyang yun. After nun, nagsumbong siya sa nanay niya. Si nanay naman, nanay niya, kung ano na yung pinagsasabi sa akin na mga masasakit na salita, ultimo yung sa anak ko, sa pamilya ko, basta may mga kopya po ako, mga naka-screenshot po lahat yon. Tapos yun nga po, hindi tinanong kung sino yung nagsimula nung ano, yung pasaring. After nun, yung hipag po ni Assistant Marshal, kada post niya po, tinatag na yung pangalan ko. So, medyo foul na. Ang ginawa ko po, in-screenshot ko po yun para kung sakaling umabot sa ganito nga, meron akong ebidensya na yung mga pinagsasabi nila na wala namang sapat na batayan, mga paninirang puri, halos marami po, marami, marami silang sinasabi. Meron po ako pinangahawakan. Doon po nagsimula yun.
Yung possible nito, sir, na pwede natin maisampa sa kanyang kaso is Slander by deed.
Opo.
Kasi parang di-dishonor ka pa niya, parang kinocontempt tapos sinaktan ka niya. And of course also, pwede din idagdag yung slight physical injury. Tapos alarm and scandal din kasi nga sa publiko pa, sa harapan mismo ng Old City Hall.
Pagbabanta po po siyang sinabi sa akin. Sabi sa akin po eh, sumibat ka na sa lugar na to dahil sasamain ka lang, hindi ka taga rito. Meron po akong witness kasi kasama ko po yung tindera ko noon. Kasi yung suntukan po, yung nangyaring gulo po, meron pa po talagang full video yan na humingi po ako ng request sa command center sa lugar na yon para makita ko po yung kabuuan ng video.
So regarding sa grave threat, sir, pwede din na ma-assess, sir, kung ano yung sinabi niya, kung may threat siya ba nga mag-inflict siya ng pain sa'yo or patayin ka mga something, pwede ma-consider niyan.
Yes po.
Meron din siya, sir, kaso admin charges naman kasi lumabag siya, sir, sa CSC guidelines, no? So there's a grave misconduct dyan sa ginawa niya kasi may willful disregard siya ng ating batas. Alam niyo naman as isang OIC Marshal na bawal talaga manakit.
Yes po.
Hindi din pwede na suntukin niya lang ka dahil nag-altercation kayo. Kasi dapat kami maximum tolerance sila. OIC Marshal pa naman siya. And of course, yung action niya, since it's in broad daylight, public pa, it's a conduct prejudicial to the best interest ng service.
Yes po.
Nakakahiya yan sa kanyang opisina, which mismo yung Office of the Mayor ng Abucay Bataan. Yun yung LGU nga under sa kanya eh. Ang good afternoon po sa inyo, Sir Raul Badrina.
Sige.
No, nakita namin yung video, no, na lumapit ka dito kay Sir Gilbert tapos sinuntok niyo siya. Nagano, ano po ba yung masabi mo dito?
Hindi naman po ganun kano yun eh. Nagtatalo na po sila ng aking hipag. Yung hipag po yung tomboy po yun, LGBTM yun. Yung ibig sabihin po, tomboy po siya, maliit na babae. Una po, nung dumating po kami doon sa office, sa plaza, so nagkita sila. So meron na pala silang alitan, hindi ko na alam. Doon lang po kasi ano yun, nagkaroon po sila ng alitan doon sa ibang bansa. So medyo ano po yan, family matters po yan, problem. So lumaki lang ang lumaki sa kanila na hindi ko rin po alam yan. Ang pagkakaalam ko lang po, nabastusan na po kasi yung hipag ko. Dala lang po siguro ng emotion dahil babae po yun eh.
Pero Sir Raul, no, kahit pa, wala kang justifying reason, sir, na suntukin to si Sir Gilbert.
So,
Kung meron man silang alitan, sir, kung nag-altercation man siya, hindi mo pa rin siya, sir, pwede suntukin lang si Sir Gilbert.
may dahilan naman po kasi kaya, eh naamura na rin po kasi ako eh.
Maling-mali ka doon.
Naamura na rin the time yun. Sabi ko, bakit mo ba ako inaano to nung hipag ko? Sabi ko, ba't pinapatulan mo? Doon na po dumating yung kwan.
Ay, pero sir, alam mo sir, wala ka sir talagang lusot dyan kasi hindi porket sir nag-argue sir may altercation, susuntukin mo na agad si Sir Gilbert. Kasi kahit sa batas natin sir, yung elements ng in defense of relatives, no, kailangan meron actual or imminent na danger sa buhay. Hindi naman siguro nakapeligro sa buhay kung mag-away lang sila verbally, di ba? Nasa public mo pa ginawa niyan. Sa harapan ng Old City Hall, nasa public, no, daming tao doon. So you're causing alarm and scandal. Pangatlo, isa ka pa namang government employee. So under RA 6713, Code of Conduct ng isang government official, we have maximum tolerance and everything we do, dapat no, we do it diligently. Sa ginawa mo na yan, sir, you're committing grave misconduct kasi may willful violation ka ng batas.
Alam mo naman na hindi pwede manakit ng tao, manuntok, yet ginawa mo.
Total, nag-uusap naman po kami sa barangay na kung saan niya po pwedeng, ano, kung magpapalit po siya ng file of demanda, sige po, sasagutin ko na lang po sa korte.
Sir, nag-usap na ba kayo nito ni Sir Gilbert sa barangay? Ay, balita namin na pinatawag na daw kayong dalawa.
Apo. Nag-uusap naman po kami.
Okay. Ano po ba yung ending nitong sa barangay?
Hindi pa po
Ano ba yung nangyari dito?
natatapos kasi may lupon pa po dyan eh. May lupon pa pong pupuntahan pa kami eh. May lupon pa.
Sir Gilbert, ano po ba sir balak mo dito, sir?
Natapusin muna namin.
Makipag-ayos ba kayo sa barangay or itutuloy mo na yung kaso laban dito kay Sir Raul?
Itutuloy ko po yung kaso laban po sa kanya, sir.
Okay, sige. At least alam namin ituloy mo. Sir Geronimo, good afternoon po. Ano na po ba sir yung investigation dito sir ng PNP?
Nasa barangay naman na po yung pag-uusap nila. Ngayon po, sinabihan namin yung complainant na si Mr. Gilbert Donato Castillo na kapag po hindi sila nagkaayos sa barangay, is bibigyan sila ng CFA at kapag may CFA na po, pumunta po sila sa opisina namin at gagawan namin ng demanda yung nirereklamo po niya.
Ang actually sir, nakuha na namin ngayon sir payag sir ni Sir Gilbert at saka wala na sila sir balak sir nga makipag-areglo pa sir sa barangay. So hinintay na lang sir yung certificate to file action and then pasasama na lang po siya sir ng team ng Wanted sa Radyo ni Senator Idol Raffy Tulfo papunta sa inyong ang tanggapan dyan sir para may sampa na sir yung mga appropriate criminal charges laban dito sa kay Sir Raul Badrina.
Yes po, hintayin po namin kayo dito sir sa aming opisina kapag meron na po yung certificate to file action na galing po sa barangay.
Ang good afternoon po sa inyo Sir Dexter Lianda. Sir, ang regarding po sir dito sa employee ninyo sir na si Raul Badrina, ano po ba sir yung mga disciplinary action sir nga nagawa na ng LGU sir laban dito sa kanya?
Yes po. Idinulog po natin po ito sa tanggapan po ng Human Resources Department sa pangunguna po ni Ma'am Jinky Maniago at binigyan po ito ng karampatang investigasyon kung ano po ang nangyari. At ngayon po, naka-under suspension po si Ginoong Raul Badrina sa kanya pong nagawa po na insidente na yan, na pangyayari na panununtok kay Mr. Gilbert po. At na-process naman po ito ng maayos at naka-suspended po siya ng 10 days. At ngayon po, after the 10-day suspension, magkakaroon po ulit ng deliberation para po ma-final na po kung ano po yung maipapataw po na sanction sa kanya by administrative. So kung magkakagayon po ay magkakaroon po ng resulta after the 10-day suspension po.
Okay. Ang sir, kailan sir nag-start yung kanyang 10-day suspension?
September 29 po ang kanyang 10-day suspension, and after that po, papabalikin po si Mr.
Okay.
Raul Badrina at ibibigay po kung ano po ang nararapat na sanction sa kanyang ginawa po na insidente na iyan.
Sige po sir. Ang sasamahan din po sir namin si Sir Gilbert sir sa inyong tanggapan dyan para sir maisampa sir yung mga admin charges no under sa LGU code and also sa CSC rules no, since we have this revised administrative cases in the civil service na yun nga sir yung Yung grave misconduct yan eh, yung susuntukin mo lang, meaning you have a willful disregard ng ating batas.
Opo. Yes po. Opo. Yes po.
And also, it's a conduct prejudicial to the best interest din of the service ng image.
Opo. Yes po.
So, baka sir, maaabot sir sa dismissal yung parusa sa kanya, no?
At
Di pa sa gravity.
Apo, ang ano naman po natin dyan, Attorney Jetro, kung ito po ay talagang mauwi po sa dismissal at sinisigurado po natin yan ng punong bayan po ng Abucay sa pangunguna po ni Mayor Eric at ng kanya pong katuwang na si Vice Wangbo Pabustan at Sangguniang Bayan ay hindi po ito tolerate ang ganyan pong pangyayari, lalo na po ang mga empleyado po dito sa Abucay ay hinahangad po na madisiplina at sila po ang maging ehemplo po sa bawat mamamayang Abucay niyo po.
Tama yan, sir. And maraming salamat sa inyo, Sir Dexter, at least sa mabilis ninyo pong aksyon. At saka for the meantime, nasuspindi na siya agad, sir.
Yes po. Opo. Yes po.
Welcome na.
At attorney, right after po nito ay sisiguraduhin rin po namin na makapagbigay po kami sa inyo ng kopya kung ano man po ang maging desisyon po namin sa kaso po na ito ni Mr. Raul Badrina.
Sige po, Sir Dexter. Maraming salamat ulit sa inyo, sir.
Sige po.
Kap, good afternoon po. Pang ilang hearing na po ba ni na Sir Gilbert dyan at saka ni Sir Raul sa inyong barangay?
Under mediation, sir, nakakatatlo na sila.
Okay.
Kanina po yung pampered.
Sige. Ang sir, paki-prepare na lang sir siguro ng certificate to file action since nagsabi na dito sir si Sir Gilbert na hindi na siya po sir makipag-areglo dyan sir sa barangay at saka itutuloy na talaga sir sumampa sir ng mga criminal charges laban dito kay Sir Raul, and at the same time magsasampa din siya ng mga administrative charges laban din kay Sir Raul.
Sige po.
And also sir, may confirm na kami sir. May mga record na po ba dati to sir si Sir Raul Badrina dyan sa inyong barangay? Ano ba So this is the first time actually.
Wala. Wala po. Wala po. Opo, the first time, opo.
Okay. Sasamahan po kayo sir ng team ng Wanted sa Radyo sir para maisampa na yung mga kaso sir laban dito kay Sir Raul Badrina.
Maraming maraming salamat po, attorney. Maraming maraming salamat po.
Sige po sir. Ingat po kayo sir lagi sir. Sige po.